Derek Ramsey, umiyak sa Bali retreat. Malalim ang pinagdaraanan. Kung di pa po kayo naka-follow, follow and share lang po para sa news update. Hindi napigilan ng dating aktor na si Derek Ramsey ang mapahagulgol matapos niyang gawin ang isang tough exercise habang nasa Bali, Indonesia. Sa kanyang Instagram page ay binahagi niya ang isang video kung saan sumailalim siya sa proseso ng isang ehersisyo. Makikitang nakapiring ang mga mata ni Derek habang nakaluhod sa harap ng mesa na may mga lukot na papel. Kumuha siya ng isang sabay lagay sa kanyang dibdib at doon na siya napaiyak. Matapos nito ay inalalayan naman si Derek ng kanyang coach, tinanggal ang piring at niyakap. After every thought exercise, I would stamp a sheet of paper, each mark carrying a powerful emotion. I thought that journey ended with the walk, but to my surprise, there was one final test, the simplest exercise of all, yet the hardest and scariest to face, pagbabahagi ni Derek. Anya, noong mga oras na yon ay samot-saring relationship, a realization ang naramdaman niya. In that moment, it felt like if I failed this one, everything I had pushed myself through, the pain, the struggle, the limits would all go to waste. So I dug deep, trusted the process, and followed my gut, say ni Derek. Chika niya, ang pag-iyak niya ay hindi kahinaan bagkus punong-puno ng pagpapasalamat. I completely broke down, not from weakness, but from relief, amazement, and pure gratefulness. I found that paper holding all my emotions, dagdag pa ni Derek. Makikita namang full support ang kanyang mga kaibigan at followers sa kung ano man ang kanyang pinagdaraanan. Matatandaang kamakailan lang ay umugong ang balitang hiwalay na sina Derek at Ellen, ngunit ito'y agad pinabulaan ni Cristy Fermin. At yan ang totoo. Alright. Thank you for watching po. Follow for more video. Salamat!